Guys, dahil sa sa Hong Kong sa nangyaring fire blaze, yun na yun na oh. No lights,
Ay, pwede na akong mag-bus. Magbabas ka?
no lights, no sound. Dapat ito may sound siya. May sound, guys. Ngayon, wala siyang sound siya. Yung mga Christmas tree, walang ilaw. Uh, kasi yung flag dito sa Hong Kong, na nakaano siya ng ano dahil sa sa nangyari, kaya yung Christmas tree, yun lang. Simple lang ang Christmas tree, guys. So ito, kitang kita. Mm. Dahil sa nangyari sa Hong Kong, sa fire blaze, guys, very sad.
Ako man eh! Ako na lang, Adri!
Okay.
Ako man tayo.
Yes. Kita ba yan?
Okay na, okay na. One. Ang imo nga listo na.
Ito na, close din dito yan eh. Close din dito yan. Close. Mm.
Kaya na, marami ginaging ingaw. Mami na, photogenic.
Eh, payat siya mo.
Payat ako tanawon.
Photogenic siya.
Ga, ga.
Ano?
I- i- stay lang siya, ga. Kay maana ko doon.
Oh, sige, sige, te.
Naka, ana, naka-video ako. Ana lang siya.
Oh, maka-live ka, okay.
Oo. Hindi, video ko lang.
Oh, sige, sige.
Mourn kami ngayon.
Oo.
Walang sound ngayon at saka walang lights dahil sa nangyari sa Hong Kong.
Ah.
So, okay guys, so understand nyo, mga ano, bawal mag-lights, bawal mag-sing ng ano.
Oh. Oh, I see.
Kaya, no lights and no sound. Supposed to be, maraming sound to, ang ganda. Kasi naanuhan ko, may isa akong ano yun. So, ngayon, na this month, parang ano tayo, mourn tayo sa nangyari. Okay?
Oh, okay. Vlogger si ate.
Ah, okay.
Kaya pala kanina pa kami naghihintay.
Ah, hindi. Wala, wala pala. Oh, wala. Dahil sa ano, sinabi na nag-mourn tayo ngayon. Dahil sa nangyaring ano, fire, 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 okay. Kaya maraming nagulat, guys. So, okay.